Kasama po natin ngayon ang uh, Public Information Officer ng P N P Anti-Cybercrime Group. Dahil nga papalapit po ang Christmas season, sinasabi po ng P N P na mas dumadami po yung mga online shopping or delivery scam o mga scam na may kinalaman nga po online. Eto nga, kasama po natin si Police Lieutenant Wallen Mae Arancillo. Lieutenant, good morning po.
Hi ma'am, good morning po and good morning din sa lahat ng nakikinig at nanonood sa programa ninyo.
Thank you, ma'am, uh, for being on the show. Ma'am, sige nga po, um, gaano na po ba kalala ngayon yung uh, pagtaas ng online scams, lalo't papalapit po ang Pasko?
Opo, sa ngayong holiday season, marami na pong ah, mga text scam usually po and mga delivery scams ang natatanggap ng mga kababayan po natin. And ah, kadalasan po dyan ay meron pong ah, sinasabi na nakakatang may may tatanggap po silang mga parcel or mga package even though wala po silang ah, ino-order. And also po sa mga text scams naman, iba-iba pong modus operandi na ginagawa po ng mga cybercriminals na ito. Para din sa kaalaman ng mga kababayan po natin, una po, ang ginagawa po ng mga scammers ay gumagamit po sila ng mga um, ah, devices katulad po ng ah, I M S I catcher or mga text blast ah, machine na ito pong mga devices na ito ay ah, makakapag-send ng mga messages or unwanted messages dun sa mga inbox natin or mga messaging apps natin na mayroong mga links. And yung mga links na po na ito ay maaari din nilang ilagay doon mismo sa lehitimong conversation thread ng mga bangko, mga e-wallets, or mga government uh, agencies man po para mapaniwala yung mga kababayan natin na tama. And ang danger po doon, once na maklik yung mga links na po na ito, ay mariredirect po tayo doon sa mga clone na website and also po ng mga pages. Akala po natin totoo, kaya nakakapag-provide po tayo ng mga username and password, mga personal and financial information po natin. Kaya nabibigla lang po yung mga kababayan natin na wala na pong laman yung mga online banking accounts nila or e-wallets po nila uh, because of uh, this modus operandi po, Ma'am Cha.
Oo. Oo. Um, ma'am, ah, naba- nabanggit niyo yung I M S I catcher, noon pa natin problema yan eh, no? Ah, ang dami niyong nasabi nito na mga problema na o mga pagbilang ng pagtaas ng online scams. But among those mentioned, ano yung pinakamalala sa ngayon? Alin dyan? Ang pinakamataas talaga?
Ang s- mm, Opo ma'am, ang sa ngayon po ma- ma'am is yung ah, online selling scam na kung saan po, um, check ko po yung data ko dito. Um, noong twenty twenty-four po, yung online selling scam ay meron po tayong naitalang three thousand twenty-five cases. Ngayon naman pong ah, ah, January to November thirteen, twenty twenty-five ay one thousand six hundred thirty.
Mm.
Bumaba po siya compared sa mga previous ah, years.
Mm.
Um, kasi po, yun nga po, sa patuloy natin na pagbigay ng awareness and also po sa mga nahuhuli nating mga individual na nagsasagawa ng mga illegal online activities.
Oo, oo.
Kaya po naging maalam na yung mga kababayan natin na mga hindi dapat at dapat gawin sa mga social media interactions and online transactions.
Oo, oo. Oo. Mm.
Though this uh, holiday season, ang aming uh, butihing uh, acting chief uh, P N P po ay nagbigay ng direktiba na paigtingin yung mga holiday uh, cyber patrolling po natin. Kaya nakita po natin yung mga uh, mga bagong modus operandi ng mga cyber criminals.
Hmm.
Ito po yung ginagaya po nila yung mga pages ng uh, P N P, P N P A C G, and other government official para makapanghingi ng pera. And uh, also po, ang ginagawa din po nila ay sinasabi nila na magbigay lang po kayo ng pera sa amin, mababalik po namin yung uh, perang na-scam sa inyo. So nare-re-victimize po yung mga kababayan natin dito sa kanilang modus operandi po.
Ayun lang. Oo. Oo, kumbaga biktima na nitong mga online shopping scams na peke, eh, nabiktima pa ulit ng mga fake na P N P accounts online na sinasabi tutulungan sila na maibalik yung mga pera nila. Yung nabanggit nyo po na pinakamarami sa ngayon, sa bilang nyo parang mga three thousand uh, on, ang na-scam sa online shopping. Yan pa lang po yung meron tayong data, pero kasi hindi naman lahat ay nagrereklamo at nagsusumbong. Sa ngayon po ba, kasi meron din yung mga tinatawag na ano eh, di ba? Yung mga fake delivery parcel. Tama po ba ito? Ito talamak din siya ngayon. Yung kahit di ka nag-order, padadalhan ka sa bahay mo, tas pipilitin ka na bayaran po yung parcel. Tama po ba ito? Sa ngayon po ba meron na kayong coordination sa mga online shopping platforms, lalo po yung dalawang malaki, and even yung mga online marketplaces natin, for example si Meta, maging doon sa mga courier services natin, kung paano po maiiwasan at mapapababa itong mga ganitong klase ng scam?
Ah, yes po ma'am, tama po yan. Actually, dati na po yan na modus operandi ng mga cybercriminals yung ah, package or parcel scam. Ito po yung, yun nga po, nagde-deliver sila ng mga items na hindi naman po in order ng mga kababayan natin. And ah, continuous po yung ating ah, pag-collaborate and coordinate po doon sa mga e-commerce and the internet intermediaries, sa mga financial institution po, including po itong mga shopping sites po at sa mga social media platforms. And uh, sa tulong din po ng collaboration natin through M O Us and M O As po, nagkakaroon po tayo ng uh, mas maigting or na-strengthen or na uh, expedite po natin yung mga cybercrime investigation po natin kasi po uh, dito sa um, anti-cybercrime group, sa mga cybercrime cases, kailangan po natin mag-apply sa court ng cyber warrant. And uh, through uh, that po, malalaman natin kung sino po yung uh, totoong uh, identity ng mga taong uh, gumagawa ng mga dummy accounts or gumagamit ng mga dummy accounts online. And through their help po, napapa-expedite po natin itong uh, ating process ng investigation and pag-filing ng case sa, sa court po. And sa mga kababayan po natin,
Oo, yung mga... Mm.
Oo. Sorry, Lieutenant, may nabanggit po kasi kayo. So, uh, right now, yung coordination nyo with the shopping platforms or um, or marketplaces is uh, nakikipag-ugnayan kayo sa kanila to trace yung mga gumagawa ng dummy accounts or fake online shopping accounts para mara- malaman natin kung sino yung mga tao behind it bago kayo makapagsampa ng kaso. Pero may kailangan pa? Cyber ano po yun? Warrant? Tama po ba? Yun narinig ko. Gaano katagal?
Yes po, ma'am.
Oo. So gaano katagal yung proseso na yon bago nyo, bago kayo magkaroon ng otoridad na pwede nyo nang, pwede na kayo makipag-ugnayan doon sa mga shopping platforms or social media uh, platforms na may marketplaces para mabigay sa inyo yung information kung sino yung gumawa ng mga accounts na to? Matagal po ba yung proseso na yon?
Um, once po nabigay na po or nag-grant na po ng court yung uh, cyber warrant po natin, ito po yung warrant to disclose computer data, um, agad po natin ini-implement yan sa mga social media platforms or involved po na mga um, online platforms po or financial institution man po ito.
Oo. Oo. But how how long, ma'am? Sorry po ah. Gaano katagal yon?
Eh, Ah, yes po. And uh, they have uh, seventy-two hours po to reply sa atin uh, with regard to the information and details po ng mga tao behind those uh, uh, accounts po na ginagamit sa online po.
Ah, mabilis. Oo. Oo, sorry. Yung paglabas galing sa court, yun po ang tanong ko, gaano katagal? Kasi pag nandun na yun sa uh, social media platforms or online shopping apps, mabilis. seventy-two hours, mabibigay nila sa iyo yung information eh. Pero yung dun sa court, gaano katagal po yung hinihingi nyo sa kanila?
Depende po yan sa availability ng court po kung gaano po kabilis yung pagbigay nila sa atin ng ah, warrant. Pero um, sa amin naman na end dito sa P N P Anti-Cybercrime Group, ah, Group po, pag nag-report po sa amin, agad-agad po yan namin na ginagawa ng documents para masubmit po natin sa court at ma-applyan po. And regarding naman po sa cyber warrant, ah, depende na po yan sa court po. Pero hindi naman po masyado matagal since, ayun nga po, ang nag, maganda naman po yung ah, working relationship natin um, sa court po at alam naman po nila yung ah, um, ah, napaka-importante yung time essence po nitong ah, pagbigay nila po ng ah, cyber warrant sa atin po.
Oo. Oo, cyber warrant, kung yung pinakamabilis na na-release nila ito at yung pinakamatagal po. Kasi doon tayo magkakaproblema eh. Kasi sa ngayon, mabagal yung mga platforms eh to take down yung mga tao na nanloloko online. Pero kung mabilis yung warrant, mabilis nila mabibigay sa inyo yung information kung sino yung mga tao sa likod nun para mapatigil po yung mga ito. So gaano yung katagal ng pag-release kung matagal man, and yung pinakamabilis sa sinasabi nyo, may coordination naman po kayo sa mga court?
Mm, sa ngayon po ma'am, wala akong exact data kung gaano po yung pinakamabilis at gaano katagal, pero sigurado po ako na yung court natin ay ah, ma- maagap naman po at nakakapagbigay naman po ng serbisyo sa kapulisan po in case po na kailangan po natin ang tulong nila.
Oo. Last na lang po bago ko ito ibigay kay Manong Ted.
Hindi, hindi, okay lang ako. Ba't ka magsasabi na last na?
Ah, okay.
Wala naman akong, wala naman tayong deadline eh.
Oo, kasi sabi ni Madam ay maagap naman daw ang mga court natin.
Okay.
Harinawa maagap sila para hindi po talaga dumami yung mga naloloko online.
Mm.
Pero when it comes to the platforms, um, an- meron po bang pwedeng ibang magawa ang uh, P N P Anti-Cybercrime Gr- Group na sila na mismo by themselves, kapag alam naman nila na obviously kakagawa lang panloloko, to take it down agad-agad para wala na pong maloko?
Mm.
Meron po ba kayong ganun?
Okay.
Meron ba silang ganun initiative na naipangako na sa inyo?
Yes po, ma'am. Actually, ma'am, proactive naman po tayo. Nakakapagbigay po tayo ng awareness sa mga kababayan po natin, not just here in the N C R but in the whole Philippines po. Um, continuous po yung ah, ating ah, collaboration sa media po, sa mga private and public sectors po, para malaman din ng mga kababayan natin kung ano mga recent na mga modus ah, na ginagawa ng cybercriminals para hindi po sila mabiktima ng scam.
Mm-hmm. Opo.
And also po, regarding naman po doon sa mga ah, post, pages, and groups naman po, kami po ay pag nakita namin through cyber patrolling, um, nire-request po namin yan for preservation of data para malaman namin, para kahit i- ma-deactivate man po yung account, meron po kaming mga data doon.
Oo. <clears throat> Mm.
And also po, nire-request po namin yan for takedown para maiwasan na din po na makapagbiktima pa ng maraming mga kababayan po natin.
Okay. Okay. So, uh, ma'am, uh, halimbawa po ano, itong aking uh, isang telepono ay meron akong tinang- tinanggap na text, no? At ang text po ay acronym ng isang bangko. Sabihin na po natin A B C Bank, no? Bangko ho. At dito nakalagay, A B C reminds you that your reward points, et cetera will expire today, no?
Mhm.
And then, uh, visit, eto po yon, yung website.
Mhm.
Mayroon pong na pangalan ng bangko. So kung ako po ay uh, madaling maniwala, uh, eh, agad kong i-click ito, di ba, na link. So basically po, ang issue dito is that, paano ba nagagawa ng mga kriminal na ito na gumamit mismo ng bangko?
Mhm.
Ha? Sige, magbanggit na ako ng bangko, ha? Example po ng mga bangko. Ano ba itong mga acronym po ng mga sikat na bangko? Right?
Mhm.
Ayoko, hindi na bale. So ito mga bangko na ito, mga kapatid, maniniwala ka kung nataon na meron kang account doon. So ang pinagmumulan nito, yung ga- ano bang ginagamit nila? Bakit nakakapag-text pa rin sila? Oo, na kung saan ang lumalabas parang totoo na galing sa bangko. Ano bang machine yan? At di ba yan ang dapat sawatain ng P N P?
Um, yes, Sir Ted, sa nabanggit ko po kanina, ito po yung International Mobile Subscriber Identity Catcher and Text Blast Machine po.
Mm.
Para sa kaalaman na rin ng mga kababayan natin, ito po yung uri ng device na kung saan po ay uh, um, kinoklone niya po yung mismong legit na mga companies para po mapaniwala yung mga kababayan natin na Uh, ito po yung natatanggap nila na message ay legit po dun sa mismong thread or conversation po.
Mm. Mm. Mm.
So ang makikita po natin doon na red flag, Sir Ted, ay una po, ang link na makikita natin ay hindi po, do, uh, may iba po dun sa original na link ng isang uh, bangko. Since na-mention nyo po, meron pong
Opo.
Ayun na.
Ah, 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 sige.
Mukhang na-I M S I catcher ta.
dagdag na letra or isang symbol.
Ayun, naputol.
Kung hindi po tayo mapag-panuri, talagang mapapaniwala po tayo doon, Sir Ted.
Okey, opo.
Pero kung titignan muna natin, mag-legit check po tayo, i-verify po natin.
Hmm.
And also po, kung wala naman po tayong cards, uh, natural, hindi po tayo maniniwala doon. Pero doon talaga, Sir Ted, sa may mga cards na ginagamit, may mga reward points, katulad ko po, talagang ma- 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 maniniwala po talaga tayo doon.
Mm. Mhm.
So, kailangan lang po talaga natin on our end, Sir Ted, ay maging vigilant po tayo. Maging mapanuri po tayo dun sa mga messages na natatanggap po natin.
Okey, opo, op
And regarding naman po sa pag-aresto, kung maalala mo si Ma'am Chacha, nung nandyan po ako, nag, um, nagbisita po ako sa inyo, naging uh, uh, resource uh, person niyo po ako. Yun po yung pinag-usapan natin, yung nahuli namin with regard to the I M S I catcher na nagbebenta na sabi niya siya po daw yung uh, um, um, most or top seller nung mga devices na po na ito.
Hmm. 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 Mhm.
Isa po siyang Malaysian national.
Mm.
And recently po, meron din po kaming nahuli dyan sa may uh, Mandaluyong and uh, Makati po.
Hmm. Mhm.
Umiikot-ikot po yan sila and uh, yun po yung ginagawa lang nila. Nagte-text blast sila kaya natatanggap po natin yung mga unwanted messages na po na ito. And uh, Sir Ted, ang uh, P N P Anti-Cybercrime Group po ay patuloy po na nagsasagawa po ng cyber patrolling and uh, online investigation po para ma mahuli pa po yung mga mga taong gumagamit ng mga devices na po na ito.
Okey. Mm. Okey. Okey, sige po. So salamat na marami. Kami po'y katuwang ninyo para po sa mga paalala, no? Dito nga po sa mga red flags, no? Para po tayo hindi maloko.
<clears throat>
Bagamat ginagawa po ninyo kaninyo ang inyong trabaho para hulihin yung pinagmumulan po ng mga text blast na ito. Salamat po sa inyo, uh, Tinyente.
Yes, Sir Ted, uh, Ma'am Chacha, uh, sa ngalan po ng aming Director, Police Brigadier General Wilson C. Asueta, nagpapasalamat din kami sa inyo at sa programa ninyo sa pagtulong sa amin na pagmagbigay ng awareness sa mga kababayan po natin. And panghuli po, paalala po sa mga kababayan natin, paalala uh, from the P N P Anti-Cybercrime Group, huwag po tayo basta maniniwala sa mga nakakausap at nakikita natin sa mga social media platforms. Iwasan po nating magbigay ng mga personal at mga financial information po natin, lalo-lalo na yung mga one-time PIN, username and passwords po natin.
At kung kayo man po ay nabiktima ng cybercrime, mag-report po kayo agad sa P N P Anti-Cybercrime Group para sa agarang aksyon.
Opo.
Maraming salamat po at God bless po sa inyo.
Salam. Opo. Sa ulitin po, ma'am, and Merry Christmas. Thank you po. Salamat na marami. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.